Sa nihit guys ang pagpahuli guys, nakaipon gihapon guys. Hello guys. Magandang umaga guys. Ito guys, malaking hubas guys oh. Hubas masyado guys. Hmm? Mabuti na lang guys, nandito na guys ang ano natin guys, ang bangka sa baba. Ito guys. Kagabi pa namin gi baba guys. Kasi kung ngayon guys, hindi na ma makaya namin. Ilan lang kami mag ano, magbuhat sa bangka. Mabuti na lang guys kay nababa namin kanina pa, malaki pang dagat. At dito guys, manghanap pa muna ako ng pampain namin guys. Man, magsudsod muna ako guys, baka may hipon dito ngayon. Kaya kahapon dito lang ako nakapain. Guys, magsudsod muna ako guys ngayon. Kasi wala pa kaming hipon guys. Wala pa kaming pampain. Maghanap muna ako guys. Dito baka mayroon dito ngayon. At dito lang muna guys ha. Mag sudsod muna ako. Mamaya na lang ako ulit guys mag video guys. At maraming salamat guys sa palagi niyong pagsubaybay guys sa mga videos ko guys, sa mga content ko. At sana hindi kayo magsawa guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
Guys, magandang tanghali guys. Ito guys, uuwi na lang kami guys kasi walang pahuling isda guys. Na kahit saan kami magpwisto, wala. Ilang piraso lang kada pundo namin. Ito. Uwi na lang tayo guys.
Ay, wala siguro ngayong mapa maibinta sa palengke. Masyadong ano, ah, nihit ba? Nihit ka kaupay. Nihit tayo guys. Ito, pauwi na lang tayo guys. Walang ano, ma maantok na sa pag siging kawil, walang nahuli. Naantok na guys. Okay, guys, ito lang muna guys. Maraming salamat guys sa pagpanood guys. Bye bye guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. So guys, ah, uh, nihit guys ang pagpahuli guys, nakaipon gihapon guys. Naka pitong pinggan gihapon guys. Naka pitong pinggan, halo-halo lang lagi guys, oh. Halo. Oo. Halo-halo lang guys. Guys. Naka pitong pinggan gihapon guys. At dito lang muna guys. Maraming salamat guys sa pagpanood. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat guys. Bye bye.